Sobrang init na ano.
Dadakit tayo dito. Kaya tayo guys. Punta ano, ang ganda sa dulo. Yan. Tapos dito pa ulit. Ayan. Direct. Whew. Mag-isa lang ako. Kung dito matira sa taas, lang may hangin. Kasi pag walang hangin, hindi ka makakahinga dito pag maakyat. Kasi mo, tignan mo naman, oh. Mamaya makikita ang magagandang view. Grabe. Andun pa tayo sa tuktok. Wala pa tayo sa kabanganan. So yan guys. Let's go. Ayan, baba. Ayan. Bababa na sila. Tingnan mo naman layo. Doon tayo nagparking. Saan na yun? Doon tayo nagparking. Oh, saan layo pa yung pa. Kapag may kalikasan guys, may mga bundok. Huwag niyong tapunan mga basura. Panatili bundok. Yan, napakasulit siya. Yan, tignan mo na doon ba yung iba. Yung sa taas. Tapos tignan mo naman ang dagat. Doon white sand. Yan. Grabe, ang hingal ko. Ganito yan dito. Sa sobrang dami. Daming gakit. Yan. Kanyang kataas. Grabe ang taas. Yun, di pa halos sa... Ito yun dun, oh. fifty-one hectares. Oh. Yan. Oh. Puro dayamihan. Ano? Oh. Andun yung ano, pulang daga, ayun. Ayun. Ayun yung pulang daga, aray ko. Ayan, ayan. Pulang daga, ayan.
Kung gusto mo hanggang dun, lakbayin natin. Yan ang ano sa pinakatuktok. Ayan. Oh, napakabango dito ah. Kahit wala naman katao-tao. Taba na kasi. Una, apat. Sunod anim, sampu. Sampu nagbaraba na. Ewan kung may mag-akit pa mamaya. Ito pa. Lakarin natin. Basta ako sinusugyan ko lang ang daanan. Ito. Doon sa nakitan ko na. Ayun. Tuktok pa tayo. Kaso malayo pa to. Kung ubusin natin. Grabe, taas. Oh. Ano? Halos tanaw mo ng Mercedes. Ganito yung kataas, guys. Oh. Yun naman sana lalakatin natin. Siya yun. Oh. May tour guide dyan, one fifty. Labo. So inuna muna natin to kasi dulo. Para doon, malapit lang. Sa pundado lang yan. Nandito na rin tayo, sulitin na natin. Kaya pa nagsunod, pa nag-tour guide ka. Ano? Ano? Grabe dito, ang ganda. Tuktok na halos oh. Ano, puro bato. Ayan, palayan. Ito na yung mataas na bundok na kita ko. Pero mas malala yung San Lorenzo. May ano dito, may gumamela. Flower. Ano? Dokumentary. Ito sa gitna ng bundok. Ay hindi, ano ata? Tower. Tower o di kaya yung sa kuryente. Ito, baga hindi ano. Pag nakita mo yung ganito, ibig sabihin inaakyatan. Yan. Ito yun. Oh. Pag sinundan mo hanggang dito. Ayan. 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 Oh, may daanan. Hanggang yun doon. Kasi ito may daanan pa. Sa mga nagdi-date dyan, pwede dito. Ay, di-date. Ano, malilim dito guys.
Bago tayo mababa, mapray muna tayo. Yun dyan oh. Grabe yung pinagdaanan natin, nadaanan oh. Hanggang dun. Diyan oh. Tabi yung bundok na yan. Hanggang dun. Grabe oh. Mapayapa at tahimik sobra. Dito lang natin makikita sa pinaka tabi ng dagat pero mataas na bundok. Yan. Dito tayo ngayon sa puno ng niyog. Grabe. Shoutout nga pala sa may-ari nito ng Mount Panit. Yan. Pero wala nakalagay yung mga Mount Panit ang dadaanan mo. Ang dala ko lang ay si Magta. Yan. Pero nakikita siya sa apps. Sa Google Map makikita mo siya. Yan ang view niya. Bago tayo mababa, dadasal muna tayo guys. Dito kasi ng walang distraction. Ano? Walang distraction siya. Kahit magparasigaw ka, mag-iyak ka, wala ditong kataw-tao guys. Ayun o. Oh. Mga huni ng mga ibon at mga sounds of nature ang maririnig mo dito sa Mount Labo. Ayan. Grabe yung dagat oh. Mapayapa yung ano ng dagat, tahimik, ano, kalmado. So yun, dito na muna guys, mga video, mga ngaji lang ako guys. Thank you, maraming maraming salamat and God bless to all. So yan guys, sobrang lakas ng hangin. Tapos lang natin mga G. Yan. Mapataas na hangin, mataas na ang araw. Yan. Bilis kasi. Yan, baba na tayo. Dito maganda manirahan sa tuktok ng bundok. Yan. Walang daga. Sakali. Part pa din siya ng Vinzons. Layo pa natin, tingnan mo. Ilang bundok yan. Ito isa, dalawa, meron pa dyan. Bali, apat yan. Tama. Kakatkat ko na kasi malayo. Daanan dun. Yun, may daanan yun. Yan. Ba? Galing. Ito. Oh, pangatlo. Pangatlong bundok eh. Ah, pangatlo, apat, lima, anim. Ayan, di ba? May level, level. Parang ano din siya, Cordillera. Cordillera one. Ayan, oh. Ito yung ano niya talaga. Ito yung pinaka ano niya sa gitna. May upuan din dito. Pero gusto, meron din doon sa pinakatuktok.
Lakas ah. Sing. Eh. Oh, paano ginawa? Ano? Para siyang hagdan-hagdan pala yan. Yun. Yun. Ayan. Uwi na tayo ta, baka umulan. Basa ang gamit natin. Yan, grabe dito, ganda. Uh, dagat. Pero mangingitim tayo sobra. Mangingitim tayo sobra dyan. Ayos kung may sun, sunblock tayo. Wala eh. Para ulan, yung may bagyo, yung may bagyo. Ngayon lang na buwan. Ngayon, ngayon lang. Dito na din ang mga tubig yun. Pababa yan. Meron din dito doon sa kabila yun. Punta naman. May kalsada na dyan. Ayan, may kalsada yan. Ayan na kalsada yan. Yan, ayan dyan sa kabila may daan yan hanggang doon. Pero pag abot dito wala. Pero marami doon naliligo yun sa dagat. Try natin kung kaya kasi maakyat pa tayo sa isang punto kung kakayanin sa oras. Doon naman makakuha tayo ng tour guide, uh, one fifty. Yan. Kikita nyo. Ayan, marami naligo yun. Ayan, napakataas natin. Dito na tayo. So hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat.